Hello, hello. Good evening, everyone. Ayan, magluto kita niyan ini. Makaun, kuwan na sa ini. Sayul. Bang makita sayul labu ba ini? Tangan ta laung niya sili. Ay, nagtakauk na in amu. Yung alarm ko nag-sound. Ayan, magluto na. Pagsama-samahin natin. Ay, natumba. Kain tayo. Gulay.
Tayo, ano gulay tayo?
Ha? Ano yan? Ayaw ko. Mag-almusal, guys. Ito. Almusal. Kulang yung mga magadi, mga ano dito sa kusina. So, single-single na lang. Wala nang gulay, wala nang kung ano-ano pa. Ito na lang. Wala na. <laughs> Paubos, paubos. Porke wala dito na yung amo namin, magbabakasyon na. Wala na magadi. Eh, paano na kami? Dito matira sa bahay. Wala nang kainin.